Hello mga bay! Welcome back to my channel. Ito po si Bai J, ang inyong hardinerong Promdi. Kung kayo ay mahilig sa tanim katulad ko, please subscribe at i-click din ang notification bell para updated kayo palagi sa mga video na i-upload ko. For today's video, i-update ko kayo sa aking tanim na ampalaya mga bay na minake over ko 1 month ago. Ibabahagi ko rin sa inyo kung bakit mahalaga ang pag-pruning ng mga ampalaya at paggupit ng kanyang mga sucker. So ito yung ampalaya ko mga bay. Nilagyan ko to ng organikong pataba 1 month ago. Dahil sa madalas na pag-ulan mga bay, ganito yung nangyari sa kanila. So yung iba hindi nakasurvive at ano na lang, tinaniman ko na ng panibagong binhi. Oh. Ito mga bay, oh. Tingnan nyo ang taba ng binhi, pero sana mag-survive din yan kasi hanggang ngayon umuulan pa rin. So yung iba dito, oh, hindi na nakasurvive. Yan oh. Yan mga bay, oh. Ang liit. So oh, ito yung mga dahon, oh. Itong mga dahon mga bay, mamaya ipapakita ko sa inyo. Lilinisan ko rin to. Meron na siyang bunga. Oh, ito, meron ng bunga mga bay, oh. Kahit madalas ang pag-ulan, binigyan pa rin kami ng bunga ng ampalaya. So ano na siya, kumakapit na siya. Yan. Okay, yan oh, yan yung bunga mga bay. Kung nakikita ninyo, yan. Meron na rin siyang mga bulaklak mga bay, oh. Okay. Yan. So yung iba, meron ding ano dito, gumagapang na. Yan. Yan mga bay. So namumulaklak na rin. Oh, meron pa dito sa kabila. Oh, yan. Mataba sila mga bay, pero yung iba nasira dahil sa ulan talaga. Hindi talaga maganda yung palaging umuulan. Hindi na sumisikat yung araw. Kaya malata yung ugat nila. So lilinisin ko lang itong mga patay na dahon mga bay. Yan. Dahil ano to eh, nakakahawa to sa mga ibang dahon. Yan. At kumukuha pa rin ito ng mga nutrients ng ating mga gulay. Yan. Dito.
Kailangan, kung makakita kayo ng mga patay na dahon, kailangan alisin nyo talaga para malinis din tingnan yung ating mga tanim. Meron pa dito mga bay. Dito sa taas, meron pa. Ayan. Okay. So yun. Naubos ko na. Meron pa dito pala. Okay, ngayon mga bay, meron akong sucker na puputulin. So ito yung sucker mga bay. Oh, nakikita niyo. So ito yung puno, original na puno niya. Yan. So itong puno na to ay meron maraming sucker. Oh, meron pa dito. Yan. Tsaka ito. Ayan. So ang pamamaraan ko mga bay, dahil nung mga May, nagtanim din ako at nakaharvest na kami. Pangalawang tanim ko na to. So kapag ako'y magputol ng sucker mga bay, mag-iwan ako ng isang dahon. Oh, para makakuha pa rin siya ng mga nutrients na mapupunta doon sa kanyang puno. Okay, i-cut ko na ito mga bay at mag-iwan ako ng isang dahon. Oh, yan. Yan yung ano ko mga bay. Ganyan. Oh, yan. Okay. Ito, kung makakita kayo ng mga sucker dito sa itaas na medyo payat, putulin nyo na dahil yung resulta, yung bunga niya, payat din at mga bansot, maliliit dahon. Yan. So, kung kayo ay mahilig sa munggo mga bay, oh, kung nakaputol kayo ng sucker na may magandang dahon, so pwede itong isahog sa munggos. Munggo, munggo mga bay. Munggo sa Tagalog, sa Bisaya, munggos. O, pwede ito isahog, masarap to. Medyo pait-pait ng konti. So, dito, maghanap ako ng mga sucker na sa dito sa bahagi sa taas mga bay, pwede pa rin ninyong putulan kung medyo payat. Pag mataba mga bay na sucker dito sa ibabaw, huwag nyo nang putulin dahil magaganda yung bunga nun. Oh, meron itong ito payat. Ito. Yan. Dito sa ibaba, kailangan puputulin yung mga sucker dahil kapag merong sucker dito sa baba mga bay, maaapektuhan yung mga bunga dito. Mabagal ang paglaki at maaapektuhan rin ang mga bunga. So maliliit yung mga bunga kapag hindi ninyo tinanggal yung mga sucker. So pwede naman siya hindi tanggalin yung mga, alisin yung mga sucker, pero Hindi maganda yung resulta. Makakita lang kayo ng mga bunga na malalaki pero bihira lang. So mas maganda talaga putulin yung mga sucker. So meron pa dito sa ibabaw mga bay, oh. No. So ito mga bay, payat. Oh, ano nasa ibabaw. Oh, so putulin natin. Yan. So iiwan nyo lang ng isang dahon. Yan. Oh, meron pang bunga mga bay, oh. Meron ng bunga siya dito. Yan. So maghanap tayo ng sucker nito para ano yan, tutubo yung bunga na yan. Okay, meron pa dito. Oh. Yan. So, putulin lang natin. Yan. Okay, meron pang maliit. Okay, ito, putulin lang. Yan, mga bay. Meron pa. Ito mga bay, ang daming sucker oh, na maliliit. Wala itong silbi kahit namulaklak na. Ano, payat to, payat. Oh, yan. Yan, oh. Basta yung pamamaraan ko mga bay, iiwan ko siya ng mag-iwan ako ng isang dahon. Yan yung pamamaraan ko. Ilang beses na ako nakatanim ng ampalaya at maraming beses na rin nakaharvest noon. So, ganyan. Oh. Ayan. Oh, ang daming sucker mga bay, oh, ang liliit. Tsaka hindi rin ano, parang maganda rin yung ano niya, para malinis ba, hindi ano, maraming dahon. Okay, meron pa dito. Oh, ito mga bay, putulin ko to, hindi tumubo eh. Yan. Ito mga bay. So, depende na sa inyo kung saan kayo magputol. Basta yung payat talaga yung siguruhin nyo pagputol. Para ano, meron pa. Yan. Meron din tong bunga mga bay, maliit pa oh. So, ano to? Ayan, oh, ito meron pang sucker. Ayan. Okay. Sana yung ulan ay titigil na para ano na to, tuloy-tuloy na to.
Para ano na siya, yayabong. So, yon ang pamamaraan ko mga bay sa pagpupruning or pagputol ng mga sakir ng ampalaya. Mahalagang putulin natin ang mga sakir mga bay upang makakuha tayo ng malulusog na mga bunga ng ating ampalaya. Kapag hindi nagpruning, mas dadami pa yung dahon kaysa sa bunga. Sayang yung effort mo sa pagtatanim nito. Muli po ito si Bai J at magandang araw po sa ating lahat. So, salamat po sa panonood mga bay. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye mga bay!